Tayo dito sa may aksidente dito sa may Walter Mart mga kapopong. Isang tricycle at saka uh, single. Ayun na po. Dito na po si Sir Junio. Ayan po, nandito na po agad si Sir Junio. Isang single po na Yamaha na big bike na N MAX. At saka isang ito ika-ika po siya. Ina-assist po nung pulis na si Sir Junio. Sir, tumawag na kayo ng M D R C C? Okay na?
Wala po ako sa posisyon ng
Tatawag na lang ako, sir. I-chat ko. M D R C C. Pa ah, meron na.
Wala, tumawag na
Oh, sige, sir. Ito po. Yung... At mabilis naman po ang pag-responde ni Sir Junio dito. Sa may highway, sa pong Yamaha one five one five five cooler. Ayan po. Ito po yung nakabangga. Wala po siyang plaka. Wala siyang plaka mga kapopong.
Saan ka galing?
Duguan po.
Ganun ka sana. No, siya, ganun, pag ganun din.
Tumawag na po sila ng rescue. At mabilis naman po dito po si Sir Junio na nakabantay po dito sa may highway. Dito po yung kanyang kwan. Yan po ang ating makisig na pulis. Si Sir Junio in the house. Yes.
Patawag na ako. Sa sino kausap mo?
Tumawag na daw po sila ng rescue. Ito na yan, po may dalawa po silang pulis dito mga kapopong.
Signal na ako eh.
Paano po ba nangyari, sir? Patawid po kayo.
Galing ako sa insurance. Dito na ako sa line ko. Ayun na yung gulong ko eh. Pasok na ako dito sa kaliwa. Dito naman siya umano, dito naman siya galing.
Saan po siya nanggaling?
Dito po. Dito po sa line na to.
Sir, hintayin natin yung investigador. No?
Ayaw po, sir.
Wala po kami sa posisyon na mag, kung sino magsabi ang tama at mali.
Nag-ano lang po tayo.
Sir. Yes muna namin kaya habang wala kayong ambulansya. Sir, wala tama. Ulo.
Saan ka galing? Diyan lang po sa insurance. Diyan po sa insurance nila Ate Cynthia po.
Shoutout po sa mga pulis Paniqui, mabilis po ang kanilang mga pagresponde rito. Andito po si Sir.
Mag-vlog ka ba?
Opo sir, si Sir Junio sir.
Bakit? Ano po? Hindi po, dito siya galing.
Ayan po.
Hindi po, dito siya, dito siya nanggaling. Oh. Dito niya ako tinagis eh. Hindi naman doon eh, kasi pag pakaliwa ako eh. Pakaliwa ako dito sa Walter, patawid po ako.
Antayin na lang po nila yung kwan.
Marcel, gamitan mo muna yung traffic to.
And okay na po, parating na po yung rescue. Medyo may pitak po yung kanyang ulo, yung driver ng ano, tricycle. Medyo ewan ko may fracture din naman yung nakasingle. Hindi naman natin alam kung anong nangyari doon. Kaya iniwanan ko na, doon naman si Sir Junio. Bahala na sila doon, hindi naman tayo investigador mga kapopong.